Yo, what's up mga boss? Tinalo ng Meralco Bolts ang Northport Batang Pier sa score na 111-94. Nagsanib pwersa itong si Akil Mitchell at ang nagbabalik na si Chris Banchero para pangunahan at talunin ang number 1 team na Northport Batang Pier. Umiscore si Akil Mitchell ng 30 points, 13 rebounds, 3 assists at 5 steal upang pangunahan ang Meralco Bolts laban dito sa number 1 seed na Northport Batang Pier. Tinanghal naman best player of the game si Chris Banchero. Sa pagbabalik ni Chris Banchero ay umiscore ito ng 25 points, 4 rebounds at 6 assists at 10 out of 15 sa field goals. Si Chris Banchero, matapos gumaling mula sa kanyang hamstring injury, ay sinulit ni Chris Banchero ang kanyang pagbabalik sa Meralco nang ibinigay ng Meralco Bolts sa Northport Batang Pier ang kanilang ikalawang pagkatalo ngayon sa PBA Season 49 sa Commissioner's Cup. Nag-ambag naman si Chris Newsome ng 11 points at sa Northport Batang Pier, pinangunahan ni Kadeem Jack. Umiscore si Kadeem Jack ng 29 points, 14 rebounds, Arvin Tolentino 19 points, Munson 12 points, Navarro 11 points. Ang Northport Batang Pier ay nasa top 1 pa rin at nasa number 3 naman ang Meralco Bolt, kasosyo ang Barangay Ginebra at Hong Kong Eastern sa kartadang 6 win at 3 losses.